Siguro hindi na ako kailangan mag-explain, hindi na ako kailangan magpakilala sa inyo. For twenty-one years, meron akong daily show, tanghali, hapon, gabi. So, kumbaga, eh, naging parte na ako ng buhay ng mga Pilipino, lalo-lalo na po yung mga nanay, tatay, lolo, lola, yung household. Yun lang ho. At, uh, nandito ako ngayon. In fact, meron akong live show ngayon. Eh, nagpaalam muna ako. Ang alam ko, naka-feed kami ngayon sa T V five. Naka-feed ho kami ngayon sa show at yung mga nanonood ngayon doon, nagpaalam muna ako. Eh, sigurado nagsisigawan ngayon doon yon at wala ako, walang kantahan, walang sayawan, walang hep-hep hooray muna, walang putukan at walang Wheel of Fortune. Pero may mas malaking hangarin at may mas lak-, malaking plano para sa bawat Pilipino. Okay, at, um, two minutes, siguro mas maganda mga tanong na lang para masagot ko na kagad yung mga tanong.
Okay, sige po. Unang tanong, kanino muna direct? Okay.
Tagalog na lang para mas maintindihan ng ating mga kababayan.
Yes, Rhea Fernandez from T V five.
Mm-hmm.
Okay lang po. Go, Rhea.
Hi, sir. Good afternoon. Ria Fernandez, T V five.
Hi, Ria.
Over here, sir.
O, Willie na lang. Huwag na sir.
Sir Willie, you mentioned you have a show sa amin, T V five Will to Win, no? So the next question is, what happens to your show if you are vying for a Senate seat? Anong mangyayari po dun sa Will to Win?
Sa pagkakaalam ko sa rules ng COMELEC, until February tenth, pwede pa ako mag-live show. So I still have five months na makakapag-live ng five to six thirty sa T V five, sa Facebook na meron kaming, ah, followers na seventeen million three hundred at eight million sa YouTube. So pwede pa ho akong magtrabaho, pero pagdating ng February eleven, mag-stop na and that will start the campaign. So you know, and then pag nanalo, pagpalarin at pag pinagkaloob ng Diyos na ako ay makapaglingkod, makapaglingkod ng tapat at walang, ah, halong pag-iisip ng masama sa aking mga kasama, eh bay ako ba'y babalik like the Senator Tito Sotto na may Eat Bulaga pa rin. Yun lang.
Sir, one additional question po. Ano pong nag-udyok sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Because going back to your previous statements, hindi nyo po nakikitang tatakbo kayo sa sabak sa politika eh.
Yung mga nakikita ko, away. Awayan ng awayan. Mga edukado, eh, ang tingin nila sa mga artista eh, masyadong mababa. Eh, kami may magagandang kapus-puso para sa ating mga kababayan. Parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh hindi naman ho ganun ang pagsilbi sa bayan.